So, magandang hapon na uh, ating lahat uh, mga idol. Ngayon nandito tayo sa aking uh, munting fish pond. Nais kong i-share sa inyo yung aking uh, tank na binito saan i-breed ko yung ating plat gold. Ito po yung ating plat gold uh, mga idol. So dalawang trayo po ito. So uh, tingin ko mga idol, mga buntis na to. Ayan o. With oxygen tayo idol. Tsaka gumamit rin tayo ng uh, ganito idol. May mga butas po yan na paglusutan ng ating mga fry. Kasi mukhang uh, kinakain nila yung kanilang mga fry. So kung mapapansin nyo mga idol, mayroon din tayong nasa labas. So ito, nandito rin sila. Sinapapansin ko mga idol, uh, pag marami sila mukhang walang napoproduce na mga fries. So dito sa ating tank mga idol, share ko lang sa inyo, ito yung ating uh, ginamit na pinaka water plant. Ito yung tinatawag nila na money plant, no? Sa kabila niyan mga idol, makikita niyo yung uh, talagang napaka-romantic po ang ginawa natin. Ayan. Nakita niyo mga idol, sa ilalim. Yan yung red chair serve po yan. Uh, talagang na dito po sila naka ano, nakapag-breed ng husto. Yan. So, stima rin natin mga idol para yung mga fry ng ating plat gold pwede po maging safe at uh, pumasok lang dito at uh, hindi na sila makain ng kanilang parents. Yun po ang purpose yun mga idol. Tingnan nyo yung ano, yung mga roots. Napaka-romantic mga idol. Diyan po, talagang hindi po lumalabo yung water niyan. Dahil uh, sa napipit, doon pa lang sa ating mga roots talagang mapipilter po ang ating tubig. So kung napapansin nyo mga idol, hindi share ko rin sa inyo bakit mayroon tayong uh, mga white stone. Ito, naging ano na, lumot stone na. Kaya mapapansin nyo mga idol, oh, dito rin po nakapag ano, siksik yung ating mga red serm. Ayan o. Oh. Dami po yan. You know. So paano ko paano ko ini-maintain idol yung mga yung ating tubig? Minsan nga once a month na lang ako nag ano, nagbawas uh, ano, thirty percent o fifty percent ang binabawas natin. Uh, Yun po, talagang uh, hindi naman po siya masyadong mahirap kasi um, hindi naman siya lumalabo mga idol. So ewan ko kung tama po yung ideya ko na paghiwalayin muna yung aking plat gold para mari maano natin na kung talagang kinakain nila yung ano, kanilang mga fry. Although may mga idol, mayroon na rin itong napapansin natin, may mga fry na rin yan ng plat gold. So ibig sabihin, isa sa kanila may nag-drops na, no? Ah, ilang anong makita kasi masyadong maliliit. Maaari din po nagsiksik dito sa mga bato. So lahat po. Ayan mga idol, gusto ko lang uh, personal na pasalamatan ng ating mga uh, ating followers, sa ating viewers, siyempre sa ating mga nagla-like. Salamat po sa inyo, sa inyong mga comment. Uh, salamat po at uh, sana huwag po kayo magsawa. Uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag uh, pag-breed o sana antabayan niyo po ang mga sunod kong videos. Salamat po at uh, magandang hapon po sa inyo lahat.